Hey guys, what's up? Good morning. Right, welcome back to my channel. Masyado pang madilim. Ang madilim sa loob dahil kakabukas lang namin. Kami lang una yung naka, naka ano, ano bang tawag dito? Kami lang muna or ako lang muna. Yan. So close pa yung tindahan kasi maaga pa, no? seven forty pa. So mamaya guys, no? Tulad ng sinabi ko kagabi, may activity na naman kami. So, ito yung truck Honda. So meron na naman kaming activity mamaya. And pupunta kami ng Plaridel. So as usual, caravan na naman, display na naman ang motor. So ito yung gamit namin sa aming display, no? Yung truck, pa ano-anuhin namin. Ito, wing van para pag mag-display kami, attractive siya, no? So mamaya, so from here, Calamba to Plaridel, malapit lang naman siya, around uh, half an hour or twenty minutes lang yung drive. So kita-kits kayo tayo mamaya, no? Kasi yun, magbablog muna ako kasi matagal na akong di nakapag-upload sa aking Y T. Yun, update para may upload naman yung Y T natin para magkasahod tayo. Alright. Sana hindi magloko yung camera guys. So by the way, ito na pala yung gamit kong motor, oh. Yung dati naka C B R one fifty, ngayon naka T M X one two five na lang. <laughs> Yan. Ito yung tindahan dito, Honda des Calamba. So mamaya na naman ulit guys dahil mag-open pa kami ng roll up. At yan, display motor. Alright. Right, right, right. Chacha. Okay. Atras! So guys, atras na kami guys. Alalarga na kami guys.
Woohoo! Init, init. Una lang ta. Aw na naman si Elmer diri di ay. Ing.
Gasolina pa di ay.
Gasolina, pit pa tato is email no. Ah. Sabi. Sunod ra to sila. Hey guys. Kita niyo mga gwapo diri oh. <laughs> Vlog taron kay dito ba wala man tay update update sa atong channel bro. Regards to sa atong mga pulis dira. So guys, pupunta na kami ng Florida, oh. Misamis Occidental. Uh, mo ni ang sitwasyon diri ha. Liberation Institute. Mm-mm-mm. Magpainit na pod mi dito. Pailang kuan oh, five mil re down sa ilang T V S. Checkpoint. Woo! Nita oy. Masyadong mainit. Time check natin ngayon, nine na. nine na no? Alas nuwebe na pod ang kuan nato. Alas nuwebe. Ano man jud ning Pilipinas, init man gyud. Wala na may bagyo. Awang kalangitan oh. Oh. Pwede gasolina dire. two hundred yapon. Palit sa tag gasolina dire guys. Bili muna kami ng gasolina para sa generator dire sa Petron. Petron, Petron.
Abri na to na.
Money. I have no money. Ah. Bili muna kami ng gasolina para sa generator kasi yung generator yung gagamitin. Ito yung generator oh, yung gagamitin para sa sound system. Yan. Ulit sa gasolina guys.
Yan sa ang deliver ani.
Honda motor.
Ah, mga motor. Ay, o may Honda nga. Appliance. <laughs>
Ang caravan mi. Honda motor.
fifty-seven eighty. three point four six. Ang two hundred. Ah! Barato ng taon gamay, fifty-seven eighty. Mas barato dito sa Dipolog guro, no? Oh, thirty-four. Ting, overtake na si Loloy eh. Para ang motor gauna na. Overtake na si Loloy, ski. Gani wala nagbuang-buang ning kamera ron. Wala ning tupak.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry.
Hey guys, so dito na tayo sa Plaridel. Plaridel Port. Lapit na tayo sa kanilang port. At ito yung kanilang grandstand, no? Kaka ano pa lang, construct. Yan, no? Ah, ito naman yung Port of Plaridel. Walang barko. Papuntang Cebu. Bohol, Cebu. Doon ka sasakay ng barko. Ito yung Plaridel. Town of Plaridel.
Maliit yung kalsada dito, oh. Hindi mahinagbuan ba? Oh. <laughs> Masyadong maliit yung kalsada dito guys. Mahirap mahinagbuan. Ano ba yung mahinagbuan? Ma manaana ba? <laughs> So, ito naman yung kanilang Plaridel Commer- Commercial Center, oh. Yung kanilang merkado. Merkado publiko. So, so, pita dira, no? May lag na ikaparkingan dira.
Ay, parking no.
Ari, oh. Ah. Ito tayo, parking muna tayo dito guys. Bili tayo ng bulb, taillight bulb.
Asa mga pila?
Kasi sira yung taillight bulb, pundi. Ano kay money dira? Baka ma-short yung money ko, one hundred pieces lang. one hundred pesos na akong money. one hundred ragoro. fifty-five. Dire ka ha. Mm. Ha? Og barato ra gyapon? Boss na mo'y bulb anang twenty-four volts sa brake light.
Ah, bombilya?
Ah, bombilya.
Asa katorang ordinary ang bombilya ra?
Nay kanang mahalon? Eh, dali ra mo mapunder ng baratohon.
Nay Narba. Narba. Single, double.
Double.
Ah, duhay battery ni? Traka?
Mm, duha. twenty-four volts man na. Ah. Sige ra may gapalit gud og bulb nung baratohon. Sig nay mahalon mo diha. Pila na?
Tag forty-five.
Ah, pareha ra gyapon na tong kuan di ay.
Narba. Basig si.
forty-five man. Tag forty-five.
Sige, ang baratuhon to niya, presyohan lag mahal.
Basin po na.
Naman ko tag twenty-five.
Unsa man ni siya nga
Narba.
made in
Japan yung Narba. Oh, Germany.
Germany daw. Made in Germany. Made in Germany. Ha? Testingan eh? Eh, sila, kanila isa, isa ra may napunder.
Pila ka ba? forty-five.
Dayon Honda Dis na resibo.
<clears throat> Sige ra may gapalit og kun kuan. Ano tong kung kuan gid ba? Pero wala mo gud pangitaon ng original niya ana no.
Ah, resibo diyang kuan? Ah.
Mm, nandito tayo sa parts.
Ha?
Shield beam. Dili di sa dam. So nandito na kami sa area guys. Diri sa Consolidated Coconut Corporation, also known as Peter Paul. Uh, ano siya, planta ng coconut. <laughs> Hi. Hi guys. <laughs> Ah, usa inaog ning motor dire kay suko niya ni Luloy. Baga.
Ah, daw tada.
Lipat kita lay.
Pero pong gitara eh, bantay.
So guys, set up natin yung generator guys. Andarin natin tong generator namin. So ito yung generator na less yung noise, less yung tunog. Kasi inverter siya. Yan o. See? Less yung tunog kasi inverter siya. Ito lang yung tunog ng generator guys. Oh. Inverter Euro. Yan. Ah! Huh. Anita.
Para asa mo, para prito o para kuan?
So muna ni ang set up. Ito na yung set up guys.
Mm-mm. Nabali. Hey, so guys, uh, magandang hapon ulit, no? So natapos na yung isang araw namin na display dito guys, no? And lobat na yung ating camera at yung mga motor ay ano, nakakarga na doon, no? So babalik na naman kami bukas para mag-display na naman ulit. So pabalik-balik lang. So hanggang dito na lang yung ating vlog ngayon guys. At see you for my next vlog kasi lobat na yung camera. Bye-bye! Woo!
Ingat sa video ah.
Nah. Bye-bye! Wala na akong nadala tong suction mo.
Magpo.
Naipit kay dire. Basta mo untol ni hagbong gini kay mga anak dito pa.